Hello guys, good morning. So, July four ngayon, um, magba-barbecue kami kasi ano, Independence Day ngayon dito sa Amerika. So, ito yung gagamitin ko na grill. So, kasi medyo maliit siya. Magba-barbecue kami ng mga anak ko. So, ito ihanda ko dahil tulog pa yung anak ko, mga anak ko. Yung panganay ko ang magba-barbecue kaming dalawa. So, i-ano ko na siya, ihanda ko na siya. Electric siya, pwede rin siyang uling. Ayan. So, ipiprepare ko na to at gigisingin ko na yung anak ko. Nakababad na rin yung mga lulutuin namin. Binabad ko na kagabi para mas masarap. So, yan. Isasaksak ko na. Electric ang gagamitin namin ngayon. Walang uling pero bi lalagyan namin ng ano, pang smoke. So, ayan. Lalagyan namin yan para smoke. So, isisit ko siya ng three hundred. So, ito, i-open ko na to para masit ko na siya ng three hundred. Isit ko siya sa three hundred. Ayan. At ito, nakasaksak na. Ayan. Marami kaming grill dito. So, ito yung isang grill namin. Malaki. Yan. Tapos, ito. So, yan yung isang grill namin. Yan. Mayroon kaming parang refrigerator na ano siya, yung smoker. Sira na yung ano niya. Ano, <laughs> diba ang hilig. Ang hilig kasi ng, uh, ng asawa ko nung buhay pa, napakahilig niyang mag-grill. So, ayan na. Na-late na akong videohan ito. So, ayan. Lagyan niya yung manok. Tapos, ano, yung ribs. Ayan. Wala pa yung sausage. Oh. Ang aking anak. Nagmana sa daddy. Ayan. Tapos, ginaya niya yung ama niya. Nilalagyan ng apple juice tsaka water. Yun ang ini-spray. Ayan. Ribs is done. Ayan. So, kailangan i-cover yan. Kakabiran. Lang naiwan. Tapos, ilagay namin yung sausage. Ayan. Sausages is done.
So, ito na yung aming fourth of July two thousand twenty-four. So, ayan. Yan.